Ito na yung pangalawang dive namin. At na ito, manitis. Mm-hmm. Pandagdag mga kapaders, pambinta. Lumipat kami ng kabilang bahura sa parting malalim. At sa parting babaw mga kapaders, medyo malikot ang ilalim. Kahit dito sa malalim, talagang madulok. Tiyagaan na laang. Hanap ulit tayo. Delikadong isang gabi lang tayo mga kalaot ngayon mga kapaders. At na ito pa. Mm-hmm. Malaking urinis. Masama na naman pangitain yan mga kapaders. Pag ay ang madulok, ibig sabihin ang dagat lalakas na naman. Lubos-lubosin namin ngayon ang dalawang dive. At baka bukas, hindi tayo makalaot mga kapaders. Baka dito makakulambutan tayo. Sana makachamba nga, kahit isang piraso. Naroon may isda sa butas. Bibiya. Mm-hmm. Susuot pa sa pinakailalim ng butas. Ayos na ito. Salamat Lord. Pandradagdag sa Paskuhan lamang. Ito ang masarap pulutan, inihaw. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa parteng unahan, naroon, bibiya. Sumuot pa sa butas. Ana ito, babaw ang sinuutan. Mm-hmm. Pandradagdag na naman. Uy, nakabunot pa. Ating ulitin mga kapaders. Nay, talagang malikot. Malaki ang alon mga kapaders. Mm-hmm. Sigurado na ito, hindi ito makakatakas. Ano nang likot ng dagat ito sa ilalim? Sus, pag nilangapit sa bato, iharapado. Grabe ang hampas ng alon. Malikot na masyado mga kapaders. At naroon sa unahan, taligbago. Mm-hmm. Pati isda, magandang tinaguan mga kapaders. Yung hindi siya makikibo ng alon. Sana may kasamahan itong taligbagong ito. Ating hanapan mga kapaders, diyan sa parteng unahan. Tiyaga-tiyaga lang tayo, naroon, bibiya. Mm-hmm. Tinamaan na naman. Pandradagdag uli mga kapaders. Ngayon lang taon dito lumakas ang dagat sa harap ng isla mga kapaders. At nung nakaraan taon dito kaya, kahit amihan, nakakapaglaot ng maayos. Dito sa mga butas ating silipin, naroon may nakasuot. Mm-hmm. Bibiya na naman mga kapaders. Tinama sa parteng hasangan uli. Ayos na ito pandradagdag mga kapaders. Mga kadilin siya rin kahit kakaunti na naman. Pambigay sa mga inaanak. Hanap ulit tayo.
Uy, ko pa pa mga kapaders. Ayos to. Pangalawang kuha natin. Pang-ulam bukas na umaga. Pwedeng lagain. Pwedeng pambangot sa bihon. Tuwa na naman bukas ang aking mag-ina. At meron ba tayong nahuling lagain? Hanap ulit tayo mga kapaders. Malapit nang malubat ang aking flashlight. Uy, ko pa pa mga kapaders, medyo maliit lang. Hindi ko man kukuhain niya, medyo maliit. Ating pasuotin mga kapaders at baka makita ng kasamahan ko. Damputin. Suot! Sige, layo! Hanap lang tayo ibang mga pana. Ito na laang surahan. Medyo malaki na mga kapaders kaya laang sinusungkit ko para humarap sa atin. Yun. Mm-hmm. Ayos na ito. Mga isang kilo na ito mga kapaders, estimate ko. one fifty ang kilo. Sigurado ito bukas. Hahanap-hanapin ito ng mga manginginom, pampulutan. Masarap tong inihaw mga kapaders. Swerte ang mga kabil nito bukas. Marami itong alak na uubusin bukas mga kapaders. Nagpipilit tumakas. Uy, na ito. Maraming isda. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Singkag na isda. Masarap tong sinabawan mga kapaders. Pinana ko na laang pang-ulam. At na ito pa, mayroon pang isa mga kapaders. Mm-hmm. Bali dalawa. Ayos, sabawan. Salamat Lord. At nakalaot rin kami kahit para paano. Makakadilin siya rin kahit ikakaunti. Hanap ulit tayo. Dito medyo malabo mga kapaders. Uy, kulambutan. Huh! Nagulat ako dito mga kapaders. Akala ko ba to? Mm-hmm. Gitik. Salamat Lord na marami. Woohoo! Nakachamba ng isang kulambutan man. Pinagbigyan ni Lord yung hiling ko na makahuli ako isang kulambutan. Nakaswerte. Ayos to mga kapaders. Magaganda ang timbang na ito, pati presyo. Sana may kasamahan. Hanapan natin mga kapaders, sana makachamba pa. Naroon tunong. Ayos tong pang-ulam. Mm-hmm. Pandagdag pang-ulam mga kapaders. Tunong na naman. Nasaan kaya mga kasamahan pa na ito? At para makahuli pa tayo, madagdagan pa sana yung kulambutan natin. Pakita. At dito sa butas mga kapaders, may nakasuot naroon. Sana tamaan. Yun. Bibiya uli mga kapaders. Tinamaan man, wag lang mga kabunot. Ayos man ang ating huli. Sa dalawang dive, sigurado na ito, makakadiretso na tayo mga kapaders. Nakaisang kulambutan na tayo. At na ito pa, solid mga kapaders. Mm-hmm. Tinama sa gitna ng katawan. Naudog. Para din sentido ang tama pag nauudog ang isda. Ayos na ito, pandagdag. Magkalma lamang ang dagat bago magbagong taon. At para makadiretso tayo ng pang New Year. Na ito pa, solid. Mm-hmm. Tinamaan pa mga kapaders. Malulubat na aking flashlight, maahon na rin kami.
Ano nga yung dakutin?
Sabi ka pala.
Ano ka Charlotte? Ang hingin mo?
Wala, kamelo, banaga.
Ayan. Hmm, gagaw mo na to. Malagong ano.
Nalago mo yan.
Wala man tayong ano, uling.
Uling.
Hmm.
Magbili ka ngayon ba, sa bayan.
Nay, biyahe ka dyan.
Kaya malin ata may tinda.
Kay?
Kaya malin.
Kay mo rin.
Wala na, Charlotte.
Nay, ay. Ay, sa kamelo.
Hmm,
Kapal ka. Oo man.
Ano magawa eh. Lumalas tabi.
Baby pa. Puro bibi ano.
Ito. Eh, hindi pa nga patak nag-ay ko na.
Na ito na mga kapaders, yung aming huling banagan, kamilo sa kupa mga kapaders. Pangulam sa magahan muli mga kapaders. Ito naman ang ating ulam, first class. Mamahalin mga kapaders, banagan or lobster. Kaya sa amin walang turista pag itong buwan ng amihanin. Tayo kakain mga kapaders. Siya nga pala ngayon, twenty-four mga kapaders. Bisperas ng Pasko. Yan.
Ano yan? Hugasan pa yan.
Pangulam mga kapaders.
Inuman lang sa sasaw dito tayo. Hindi na nalaga ni Sprite.
Walang kaya tumadot.
Natalot.
Na ito na mga kapaders. Luto na yung ating ulam.
Banagan.
Karain tayo, baradol, mga manoy, mga manay. Merry Christmas sa atin lahat. Ang aking asawa mga kapaders, oy, nahi sa camera. Ito yung aking inakay mga kapaders. Wow! Ah. <laughs> Makain kayo mga kapaders, makain kami. Ayaw nang ibangot sa sopa, saka sa pansit. Papak na lang mga kapaders, ulam sa kanin. Ayan.
Royal. Saka yung walong biskwit.
Ay, nakakasisindot na eh.
Ang balik ko yung three hundred.
Wow.
Oo, ang
Sarap mga kapaders, ang ulam natin.
meron ko baga.
Ah. Tayo ngayon ang turista mga kapaders, tayo ngayon ang kakain.
Yung sa akin bali, sandaan. Tapos may
Cuts and cook. Sarap ng kainan.
Nagtaka siya eh, bakit may laman na yung kanya? <laughs>
Oh.
Tanungin nyo din.
Hirap oh.
Yan sa akin kay mga kapaders. Harap, tutoy, kita, harap.
Royal.
Yeah.
Walong biskwit.
Kala ko, pira ko kayo kilo ng six hundred doon.
Dandan ka man kasi sa tubig na.
Sabi ko, bayad tayo, six hundred.
Eto na mga kapaders. Mataba ngayon ng kopa. Mataba. Saka ang banagan. Gawin ko lang ang kamilo mga kapaders kung mataba. Pero sigurado mataba yan pag itong buwan ng amihanin. Nakakapangain sila ng maayos ay. Ito, ating ulam mga kapaders.
Kapaders mo.
Mmm. Sarap. Kain.
Mmm, taba mga kapaders. Mataba yung kuwapa. Masarap. Mmm. Mmm, taba. Mmm. Mm. Ang taba mga kapaders.
Ow! Ow!
Yan o, taba o. Ayan o. Na. Ay mga kapaders, mataba yung ating kuwapa.
Kalapit.
Kaya kaya pag walang ipin sa ano, unahan, hindi makagat ng maayos. Bawas ang sprocket.
Sakit.
Mm. Sarap. Aking ikay. Natalsik. First class ang aming ulam mga kapaders.
Woo!
Mm. Sarap.
Mm. Ah, gusto mo.
Mm.
Baradon, baradon, baradon! Eh!
Mm. Sarap. Mm. Makapal ang laman. Sariwang sariwa.
Ang gusto mo.
Nakahuli kami mga kapaders.
Ano?
Mm.
Mm-mm.
Yan na. Yung kanyang laman mga kapaders. Mainit-init pa. Mm. Mm. Paso.
Ano yan, anak? Ito na, kain ka na lang muna. Hindi, kain na.
May maski mata dyan sa amo.
Na ito nga pala mga kapaders yung aming kabintahan lahat-lahat sa kulambutan saka sa isda man. Inabot pa man ng one thousand two hundred one mga kapaders. Ang gastos naman ay three hundred ninety-four. Ang natira eight hundred seven. Pinag-apat mga kapaders. Ang partida bawat isa two hundred one. Ayos na ito, mandradagdag, pambigay sa inaanak. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. Kahit para paano nakadilensya pa rin kami. Merry Christmas sa Luzon, Visaya at Mindanao. Mabuhay tayong lahat.